Eto nga pala yung surprise na bumungad sa akin pagkatapos kong matanggal tong CVT cover nitong binubuo ko na Honda Scoopy.
Mukhang
Mukhang literal na magiging change oil na naman yung hatol dahil napakarami talagang kailangan palitan na pyesa. At dumating na nga rin pala yung bagong kaha na ikakabit natin dito kay Project Koopie. Bali, ito na nga pala yung day 3 ng Oplan Papogi nitong nabili natin na 5,000 na Honda Scoopy. At para masimulan na nga pala natin ipapowder coat yung mga metal parts nito, kailangan na nga pala natin ito mabaklas ngayong araw dahil dadalhin na kasi natin yan mamaya.
P
Kaya sinimulan ko na nga pala baklasin yung mga tornilyo nitong crankcase cover dahil siguradong may pa-surprise na nag-aantay dito sa loob.
At
Kagaya ng inaasahan ko, totoo nga yung sabi sa hula, medyo mapapalaban talaga sa gastusan. Mukhang mahaba-haba rin na panahon to na hindi nabuksan dahil sobrang kapal na talaga ng dumi dito sa loob.
mukhang
At dahil kasama nga pala tong CVT cover sa ipapapowder coat natin mamaya, kaya tinanggal ko na nga pala yung kicker nito.
loob medyo
Medyo kumapit na nga pala yung spline dito sa kicker, kaya nilagyan ko muna ng lubricant saka ko dahan-dahan tinanggal. Dinikitan ko na nga rin pala yun ng masking tape tapos nilagyan ko kung anong kulay yung gagawin nila rito. At hindi kagaya ni Project Brusco, halos bilang lang din sa kamay yung metal parts nitong Project Scoopy, kaya siguradong hindi na rin tayo masyadong matatagalan sa pagpapapowder coat dito.
to bale
Bale, rim set nga pala yung isasalpa ko dito kay Project Koopie, pero dahil gagamitin ko pa rin tong mags kapag may mga biyahe, isasama rin natin to sa ipapapowder coat.
So ito nga pala yung mga metal parts nito ni Project Koopie na ipapapowder coat natin. Itong crankcase cover. Natanggal na rin natin. Grabe, ayun nga pala yung bumungad sa atin. Sobrang daming alikabok na may halong agiw, na may halong putik. Medyo kalawangin na rin yung panggilid niya. Tingin ko marami-rami tayong papalitan dyan. Tapos itong batalya, isasama rin natin sa ipapapowder coat. Itong bracket ng fender at saka ng signal light sa likod. Itong side stand, tsaka itong kick. So lahat to ipapasalang natin ngayon, kaya dadalhin na natin dun kay AB Custom Powder Coating. Let's go!
Kaya nilagay ko na nga pala sa sako tong ipapasalang natin dahil siguradong medyo gagabihin na tayo at para isang buhatan na lang din. Buti na lang talaga maasikaso sila rito dahil kahit medyo ginabi na tayo, tinanggap pa rin nila tong mga ipapasalang natin.
Bun
Kaya pinagtulungan na nga pala namin ibaba tong mga pyesa tapos dinala na namin dito sa shop.
10
Kaya kung naghahanap din kayo ng mabisang pa-powder coatan, napakadali lang naman puntahan itong shop nila.
kaya
Pwede nyo kasi itong i-search sa Google Map o kaya sa Waze. Madali lang din hanapin yung shop nila dahil along the highway lang.
mais
Dito pa lang kasi sa labas makikita nyo na agad yung mga nakadisplay na mags.
dito Dahil nasubukan na rin natin kung gaano ka-quality yung mga pinasalang natin doon kay Project Brusco, kaya dito ulit natin to dinala.
Siguradong malaki talaga yung mababago sa itsura nito kapag natapos ng bugahan. Kaya inisa-isa ko na nga palang ipakita sa kanila tong mga dala natin na pyesa para masimulan na rin nila bukas.
Kaya
Bale, may mga nakadisplay na nga pala na mags dito sa kanila. Ito na yung mga tapos nilang i-powder coat. Para hindi na rin mahirapan pumili ng kulay yung magpapasalang, kaya marami na silang display dito.
coat balik
Bale, kinabukasan nga pala, tuloy ulit tayo sa pagbabaklas ng mga pyesa nito ni Project Koopie. May mga ilang parts pa kasi tayo na hindi nababaklas dito, kagaya na lang nitong engine shroud pati itong center stand.
may
Buti na lang nakisama tong ehe dahil kahit sobrang kapal na ng kalawang sa loob, hindi naman siya na-stack up.
bud kaya
Binuhat ko na nga pala tong buong makina dito sa may bangko, baka sakaling may mapakinabangan tayo dito sa may panggilid. Kaya pagkabaklas ko nga pala ng mga nut nito, Una kong hinugot tong clutch belt.
Tapos
Dito naman sa may pulley side yung sinunod natin. Buti na lang hindi stack up yung bushing nito sa loob.
mukhang
Bagong palit lang yung belt nito bago natambak. Wala pa kasing crack tsaka makapal pa yung mga gilid. Tapos sunod ko nga palang sinilip yung mga bolang nakasalpak dito.
tab
Halos lahat may kanto na rin. Kinalas ko na nga rin pala tong lining.
kin
Baka sakaling okay pa yung condition ng spring. Buti na lang medyo matigas pa.
pa
Medyo malala rin yung kapal ng putik dito sa salpakan ng brake shoe. Halos hindi talaga to nalilinisan. Pero kapag binalik na ulit natin to, sisiguraduhin natin na walang matitirang libag dyan.
pero halos
Halos hindi mo na rin makita tong mga tornilyuhan nitong karburador sa sobrang kapal ng alikabok na nakabalot.
mukhang
Sa disyerto ata yung araw-araw na ruta nito dati, kaya siguro ganitong kakapal na yung mga alikabok.
binak
Klas ko na nga rin pala yung mga tornilyo nitong pan cover para matanggal na rin natin tong engine shroud.
literal
Literal na napabayaan lang talaga yung condition nito, pero pagdating naman sa mga pesang nakasalpak, halos kompleto pa lahat.
pero
Dahil change oil naman yung ginagawa natin, lalo kapag nagpapapogi tayo ng motor, walang magiging problema kung kulang-kulang yung pesang nakasalpak dito.
halos
Halos lahat nga pala ng screw nitong engine shroud natanggal ko na, itong manifold na lang yung kulang para mahugot na rin natin to.
bale
Bale, may dalawang lock nut lang yan dito sa magkabilaang gilid, yan lang yung tinanggal ko para mahugot natin to. Kaya makalipas nga pala ilang minuto na pagbabaklas, sa wakas nahugot na nga pala natin tong buong engine shroud.
kaya dumating
Dumating na nga rin pala lahat ng lens na gagamitin natin dito kay Project Koopie. Shoutout nga pala kay Ara Motor Shop, sa kanya kasi natin to nabili. Tinanggal ko na nga rin pala yung mga nakakabit na tornilyo dito sa starter para malinis natin hanggang dito sa ilalim.
tine
Pero dahil medyo makapal na rin yung alikabok dito sa loob, kaya pahirapan na rin tanggalin, kaya inisprayan ko muna to ng lubricant para mahugot natin.
pero bahagya
Kaya ako lang inalog-alog, tapos nung hindi pa talaga makuha sa paghugot, inisprayan ko ulit.
at
Para makita na rin natin yung buong condition nitong magneto, tinanggal ko na nga rin pala yung tornilyo nitong pan.
At
Habang nagbabaklas nga pala tayo ng pyesa, dumating na nga rin pala yung pinakrom natin na handlebar, pati na rin tong grab bar. Medyo matrabaho talaga yung pagpapakrom, parang higit isang linggo ata bago matapos to, pero ito halos 3 araw lang nakuha na rin natin agad.
mer
Kaya kung may plano rin kayo magpakrom ng mga metal parts ng motor nyo, sabihan nyo lang si Boss Marvin.
kaya So ayun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 3 nito ni Project Koopie. So ito na nga pala yung makina niya, natanggal na natin lahat ng nakalagay dito para ready na siya for cleaning. Tapos i-condition na rin natin yung makina niyan. Tapos yung mga piyesang kailangan natin, ayan, mga nagdatingan na rin. Tapos yung kaha kanina dumating na rin, tsaka yung handlebar, tsaka yung grab bar na pinakrom natin ng isang araw. So ayun, tingin ko bukas sisimulan na natin to linisin, tsaka i-condition na natin yan para sa mga susunod na araw ulit, tuluyan na nga natin siyang maitayo. At ayun, bago nga pala natin tuluyan tapusin tong video na to, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave. So sa mga gusto magkaroon dyan ng motor pero wala kang ipon, basic lang yung gagawin nyo. Check mo lang dito sa baba kung paano. Right? So ito nga pala yung PH Rush. Dito kayo kailangan mag-register at mag-recharge para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin nung Wave. So kung bago ka lang dito, ang gagawin mo lang, mag-register ka lang. Fill upan mo lang lahat yan. Kapag nakagawa ka na ng account, punta ka naman dito sa login. So sa ilang araw na paglalaro nga pala natin dito, sa ngayon meron na tayong pondo na umabot ng nasa
50 kyaw. So ito nga pala yung makikita nyong laro rito sa PH Rush. Meron sila rito Super Ace, Fortune Gem, Pinata Win, Sweet Bonanza, Golden Empire, Mines at napakarami pang iba. So ito yung madalas na nilalaro natin, itong Super Ace. Check natin kung buwebuenasin ulit tayo ngayong araw. So ito, napakadali lang laruin nito. Sobrang basic lang. Dito ka lang pipili kung magkano yung gusto mong i-bet. Ayan, pindutin mo lang yan. Tapos pwede ka mag-bet ng kahit papiso-piso, 2, 3, 5. So nasa sa inyo kung medyo may budget kayo. Subok tayo mag-bet ng kahit 200, tapos mag-auto spin na lang tayo para mabilisan na. Ayun, 240, 60. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yun, may nakuha tayong 10 free spins. 400 agad. Ayun, 80 uli. Ayun, 1K, 1,040. 720. Ayun, 5-2. Grabe naman yan. 2-2 naman ngayon. 160, 200. So, eto nga pala yung kinita natin sa paglalaro natin ng halos ilang minuto lang. Ayan, kumita tayo ng nasa 10,320.
So yun, sa mga nag-download tsaka nag-register dito sa PH Rush, ilapag nyo lang sa baba yung SS nyo. Nakakatunayan na nakapag-recharge na kayo. Tapos abang lang kayo sa live natin this coming January katapusan, malay nyo, kayo yung buwenasin ngayong buwan, right?